Anya kasla idin nga kwan, dadakkel ti pioneer. Eh. Dati sa giduwa ngem. Nabatit po na gamin eh. Nakukutong tang ah, nakukutong.
Hello mga ka-farmer, bago anihan ay ipapasilip ko muna sa inyo ang mais ko. Ngayong araw, October one, ay ika one hundred eleven ng tanim kong mais. Dahil naitanim ko ito noong June twelve. Ngayon lang ulit ako nakapasyal dito dahil sa sobrang busy. Ang expect date ko ng anihan dito ay October five. Kasi one hundred fifteen days ang maturity ng dekalb. Pwede na siyang anihin sa mga ganong, uh, date or days, one hundred fifteen. Dahil masama ang panahon, may bagyong Jenny tayong hinaharap. Kung may available na reaper sa October seven, Sunday, at maganda na yung panahon, ay ipapareaper ko na ito. Pero kung wala pa, pwedeng, pwede pa naman ipaliban or ipostpone kahit hanggang ika one hundred twenty to one hundred twenty-five days ang mais. Napansin ko at experience ko rin, mas mabigat at ang timbang kada sako kapag medyo matigas ang mais. Sa mga hindi nakasunod sa aking upload, bale dalawang binhi po ang naitanim ko dito, tatlong Pioneer three five eight five at isang bag ng dekalb eighty-two eighty-two S. Asahan ko mga ka-farmers na mababang produksyon o ani ng mais ngayon dahil na naman sa problema sa uod. Sobrang sinalanta ng uod ang mais ko. Hanggang sa mana-, namulaklak ay meron pa ring mga uod. At noong flowering stage na nito ay meron na naman dumaan na bagyo. Kaya naapektuhan yung pamumulaklak ng mais. Kompleto ang abono nito. Anim na abono ang nilagay ko dito, sixteen twenty at, uh, urea na forty-six zero zero ang pinaghalo kong basal. Tapos nung top dress, ganun din. Pinaghalong sixteen twenty at forty-six zero zero din ang binas ang side dress ko dito. Nag-spray din kami ng foliar, yung fast grow. Pero hindi ko masyadong naramdaman kasi nga ganito yung nangyari dito sa mais, napabayaan. Ayan.
So napansin ko dito sa may part ng dekalb na payat talaga ang puno at matataas, pero yung butil malalaki compare doon sa Pioneer. So makikita natin yung uh, epekto or gaano kalakas umani itong dekalb sa araw na ng anihan. Pero expect ko na mababa, pero tignan pa rin natin kasi yung last na inani ko dito na apat din na bag na puro Pioneer ay one hundred forty-eight yung una, tapos yung pangalawa na naman one hundred thirty-eight na kaban. So tignan natin kung may maitutulong itong dekalb sa ani ko ngayon, kung maabot pa rin niya yung ganong uh, ani. Pero expect ko nasa one hundred twenty or one hundred eighteen na lamang ito ngayon dahil nga dun sa mga kalamidad na dumaan. Yan. Yan, tinitignan ni tatay yung butil ng dekalb. So ayan, mapapansin talaga na orange yung kulay ng dekalb. At sabi niya na malalaki din yung butil. Bali dito lang sa part ng labas yan. Uh, ano, hindi na kami pumunta doon sa gitna kasi masyadong madamo. Nakapag-spray din naman kami ng pandamo dito pero talagang tag-ulan noon, may bagyo-bagyo kaya ito nakahabol yung mga damo. Yan, sa part ng dekalb ito mga ka-amazing farmers, uh, napansin nyo payat at matataas yung puno. So yan, tinitignan pa rin namin yung pagkakaiba ng bunga ng mais at ng Pioneer at saka yung dekalb. Pareho silang ano mga ka-amazing farmers, pareho silang bungal-bungal yung bunga. Alam ko talaga nagkaroon ng epekto dun sa flowering stage niya, dun sa pag-pollinate, kaya ganyan.
Dati ba oh, nga awan.
So yun talaga, titignan natin sa uh, araw ng anihan kung mag-ilan na kaban ang maaani natin dito. At ipapakita ko sa inyo yung mga uh, iba pang pagkakaiba ng dekalb at saka yung Pioneer sa susunod na video na i-upload ko. Kasama na rin doon yung presyo ng mais kung magkano na, kasi ngayon tatawag ulit ako doon sa buyer kung magkano na yung presyo ng mais, kasi yung unang sinabi niya sa akin nung tinawagan ko nung isang araw ay twelve fifty ang sariwa na galing mismo sa sa ani, hindi pa nabibilad.
Pero may sabag lang kami ni ate ko. Di ka. May mo tiga ang banda ni. Kanya kita Man
So hanggang dito na lang mga ka-amazing farmers ang aking video. Maraming maraming salamat sa panonood. Abangan nyo yung next na i-upload ko at update ko kayo kung magkano yung bilihan na ng per kilo ng mais dito sa Cagayan at Kalinga. Happy farming mga ka-amazing farmers. God bless po.